Diretso.
Pwede diretso, pwede hindi, no?
Pwede dito. Ayan, guys.
Diretso tayo para ano?
Pa-Indang. Yes.
Oh, mga kaibigan, good morning. Mga padi madi, kumusta? Kahit saan sulok kayo ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat. Kalimutan ko na yung linya ko eh. Biyahe natin ngayon eh, pakikita ko yung ano, yung simula Aguinaldo Highway papuntang Tagaytay, tsaka yung vlog ko nung nakaraan, yung dala ko eh, mga imbornal, mga RCP. Yung Amadeo West, Di ba hanggang Amadeo lang yon?
Sa Quezon City, di ba meron? Di ba may
Ngayon tagos na hanggang Indang. Tagusan na yon hanggang bayan ng Indang, hanggang punta ng Mendez. Tagusan na yon. Pakikita ko sa inyo ngayon. Panoorin nyo na lang, mga kaibigan. At huwag nyo kalilimutan mag-like saka subscribe.
Babaw, interview.
Nandyan lang naman yun sa baba para lagi kayong updated sa aking
Bakit si Anong ibig sabihin
i-upload na video. Para malaman nyo rin yung mga ibang daan.
Manukan naka ano?
Sa kung kailangan nyo ng papuntang Tagaytay, iiwas kayo ng traffic dito sa may circle. Pwede yun doon sa Amadeo West. Diretsuhan yun.
Indang na.
Pa-Indang. Tapos Mendez. Kung ayaw na naman magdiretso ng Indang, dito sa may Amadeo. Ang tagos nun, Tagaytay, sa may Sky Ranch. Ang tagos nun. Wala masyadong traffic doon. Eh, mga kaibigan, panoorin nyo na lang.
Sana may
Bilihan ng mga manok. Yan. Bilihan din ng mga ano yan. Halaman dito lang yan sa Silang. Dito lang yan sa Aguinaldo.
Dami, mga kaibigan. Ayan, oh, sa kilera. Samahan nyo kami. Punta kami sa kung saan man yun.
Tapos stop ulit. Subscribe na kayo para matuto kayo sa mga kalsada. Mga kaibigan.
Vlogger is vlogger.
Pagbigyan natin yan, pagbigyan.
Pagbigyan, pagbigyan.
Para solve.
Yan pa, pagbigyan.
Mga gwapo. Yan po yung client yan eh.
Park zone.
Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Ito na tayo sa
Ay, kita sa GoPro.
Amadeo West, Silang, Aguinaldo.
Pasok tayo dyan.
Yan, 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 yan. Kakanan tayo ngayon dito. Gagawa na rin pala yung kabila na to. Kasi dati, bahay to, di ba? Doon din yan sa una kong vlog. Ngayon, kalsada na.
Pasensyahan nyo na, medyo maalog. Kabayo kasi itong gamit namin.
<laughs> Ayo.
Yeah! Yeah!
Kakalog-kalog yan.
Eh! Eh!
Patay, patay.
May kasama tayong special guest. Diwata.
Yan.
<laughs> Ah. Tapos lagyan mo sounds na yung ano niya. Ano yan?
Tapos button ba yan?
Ejector yan, yung lilipad ka, may parachute.
Ha?
<laughs> Oo, sa mga jet.
Yan ba yun?
Ayun yun. Yan yung mga kaibigan. Meron yan dyan. Lilipad yung upuan niya dyan.
<laughs>
Yan o. Ito, may rep dito. Guys. Rep. Ay, Samsung. Sarap. Oh. So guys.
Ah, dito na tayo mga kaibigan sa intersection ng West Amadeo.
Yeah.
Papuntang Langkaan. Pag kumanan ka dyan, Langkaan yan, pababa. Pag sa kaliwa naman, bayan.
Yeah.
Bayan ng ito. Ito sa kaliwa na to. Bayan ng Amadeo.
Yeah. Sige, go.
Dito, pwede rin dumaan dyan. Ito, sa tinatahak natin. Na-vlog ko na rin to nung nakaraan. Nakaraang taon.
Uy, ano yan? Ano yan? May bunga? Ayan guys, comment down below kung ano yan. <laughs> Guys, oh.
Nakaisip pa na lang dapat binabulag mo.
Alright guys, oh, napakalawak pa ng lupa rito. Ayan. May nalaglag. Ako pa, oh. Ayan, oh, probinsya, probinsya, mga kaibigan. Wow. Siya na kayo, medyo maalog itong amin, barko. Uy, maalon eh.
Alon.
Maalon masyado.
Sarado yata yung intersection dito ah. Bay, nakakadaan na pala papunta roon, kabila.
Oo.
Dito na tayo.
Dumaan tayo doon. Diretso.
Diretso tayo.
Pwede diretso.
Pwede diretso, pwede hindi, no?
Pwede din dito.
Oo.
Ayan guys.
Diretso tayo para ano.
Dito tayo, paindang.
Pakita na natin yung tagusan ng galing Aguinaldo hanggang bayan ng Indang.
Oo, bukas na doon.
Ito lang yung lokal.
No?
Inopin kanal pala nila yung ano, gilid eh. Hindi na nagpadala ng imbornal. Tuturo ko sa inyo kung saan ako natagos. Yan yata.
Wow! Kay DJ Alfie pala yan. Pa-share it naman.
Ah. Saan ba ako tumatagos?
Dito,
Saan yun? Saan papunta yun?
Barangay Halang. Ako sa Barangay Halang.
Oh, Tagusan pala ron?
Oo. So dito kami nagbagsak ni Immortal doon. Halang sa mga Halang. Ayan. Gawa na pala mga kaibigan yung blinag ko nung una. Ito na pala ang kinalabasan. Napakaganda na.
DJ Alfie Aguilar.
Saan ang tagos nito?
Indang.
Ito.
Indang pa lang to ang tagos. Pero ang diretsuhan talaga nito, Maragondon, Magallanes,
Oo.
hanggang Ibyang Tunnel.
Idol.
Yes. Ay, no.
Oo. Ito, pang ilang tulay na to.
Ha?
Dami ng tulay.
Maganda mag-aral magmaneho.
Oo.
Ah, malapit na tayo mga kaibigan sa intersection ng ano, Indang at saka Pangdagatan.
Yeah.
Ay, ano? Mendez. Puntang Mendez.
Yeah. Ito, pag nakita nyo na yan, dulo na to eh.
Yan. Dulo na to. Yan yung pinapasukan ng truck na yan. Yung padiretso na yan, papuntang Mendez. Kakanan tayo. Shit. Tagusan na pala, no? Tayo sa bypass ng Indang. Eh, mga kaibigan, hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Bye-bye.